Guys, ito na ngayon, after 3 months, ito ng aming project, halos buo na guys. Ayan. Wala na. Ito yung mga landscape. Mayroon ng mga damo. Dati puro pa ano nandyan, semento ngayon yan. Halos ano na, project completed na guys. So, ganyan lang mga kainsan. Malapit na kaming mabaklas dito sa aming project. No? Kunting ano na to kainsan. Ayan. Yan ang ano natin insan. Malaking relo. Ayan o. Ayan ko to sa sunod mga insan kung saan na naman kami mapunta. Tapos dito, trabaho ko insan nandito sa taas. Sa taas insan ang trabaho ko. Ayan pa. Akyatin ko pa maya maya. Tingnan natin dito insan kung anong ano dapat magawa pa rito. Dito ako insan sa second floor mga insan. Ayan. Tapos tabi tayo ng simbahan insan ito. Ayan. Mituloy ano yun? Methodist Church. Ayan. Magandang simbahan nila mga insan dito. Ayan. Wala na mga insan, tapos na talaga. Hindi na mapipigilan. Baka next month o ewan ko lang, hindi na alam saan na naman kami mapunta nito mga insan. Kaya tiis-tiis muna. Itong project pala dito insan ay ano to, sa Ashburton Council. Itong project namin dito yung mga insan. O yan, yan ang clock tower. Andun yung ano nila. Yan ang pinakabayan dyan.
Tingnan yung mga tao, halos ano na lang, kakabit ng lighting post. Oh. Tapos yan, lapit ng buhusan yung kalsada na yan. Bukas, buhos na yan. Pag nabuhusan na yung kalsada, alam na mga insan. Ano na yan, talagang kung saan na kami sasambutin mga insan. Oh, right, mga insan. So, itong trabaho namin dito, ganito lang. Sa ngayon, PITX na lang mga insan. Wala na ganong trabaho. Lapit na kasi kaming tanggalin. Oh, ayan o. Sa mga subscribers ko at saka followers, paki-share na lang ng video na to at saka i-like naman para sa bagong nating video ma-update naman kayo. And ganyan lang mga kainsan. Share, share lang mga kainsan para medyo dumami ang ating mga followers. Ayun o, insan, may nagtatrabaho pa doon. Ayan o, alright. Ayan o. Ayan. Ayan. Nagtatrabaho yan mga kainsan. Ayan. O, sige. Hanggang dito na lang insan yung aking pagbablog. At sa susunod na vlog na lang tayo magkita-kita mga kainsan. Maraming salamat!